So we are back again, mga kabikers, kaballers, kapalikpik at mga tropa ko sa computer. Anong balita sa inyo at anong balita sa akin? So kagigising ko lang. So meron tayong malaking pagbabago dito sa aquarium natin, no? So itong mga 20 gallons natin, eh, ililipat natin sa labas, no? So may paghahandaan tayo dahil nga itong bahay, eh, tingin ko aayusin nila dahil nagkakaroon na kami ng problema dito sa ceiling. So itong si Red Bobo naman, ililipat namin doon sa pwesto doon, no? So ngayon, temporary, itong dalawa natin Channa, eh, lilipat muna natin dito sa dalawang 20 gallons habang itatransfer natin yung bahay nila sa labas, no? Ganun kadali lang, no? So quick update muna din sa mga Channa natin. So yun nga mga kapalikpik, ito yung ating Channa ngayon, ang ating Golden Cobra. So grabe na to, no? Ang ganda-ganda niya na, no? In person, no? So makikita nyo na yung kanyang kulay na nagbabago. Tapos very healthy to, no? Ang laki na nito, no? About siguro mga 6 inches na to sa ng binili namin. So ngayon masyado siyang aggressive pagdating sa pagkain, no? Pakita ko sa inyo kung gaano ka-aggressive. So yun mga kapalikpik, no? Ito, no? Meron tayo ditong super worms at pinakita natin sa kanya to. At ayan, grabe, kitang-kita nyo naman, no? Ayan, no? Kung gaano siya ka-aggressive na. Gustong-gusto niya nang kainin itong pagkain niya, no? Pero right now, hindi muna natin papakainin to kasi nga ililipat natin siya sa ibang tank. So diet muna siya. So ayan. Kaya mabilis lumaki to, eh, no? Ang problema dito mga kapalikpik, eh, hindi siya pellets feeding, no? So nahirapan ako na turuan siya na kumain ng pellets. So since naialanganin nga, nahirapan ako, eh di ibigay lang natin kung ano yung gusto ng isda natin, no? So hinahayaan ko muna siya na pakainin ng super worms. Pero hindi naman siya daily kung kumain. Yan. Isang super worm lang na ganitong size, eh, okay na sa kanya yan. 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 Tapos, siyempre, eto, no, yung isa natin, ano dito, no, yung Channa Pulchra. Hey, yan. Ang laki niya nito, mga kapalikpik, no? Yung ating Channa Pulchra, no? Mahaba na rin siya, siguro mga 6 to 7 inches. Tapos, ang lapad nito. Grabe. Ang ganda na rin nito, no? So, kita na rin yung kanyang mga kulay-kulay. Tapos, makikita mo na mataba talaga siya. Pero, ayun nga din, babudget, diet muna sila dahil nga ililipat ko sila. So, dito natin ililipat, no? Nakaready na yung tank natin dito. Dati naman natin pinaglagyan yan. Kaya lang, ibabalik din naman natin sila after natin mailagay doon sa labas, no? Itong mismong balak natin na dalawang 20 gallons. Actually, dahil kong balak, eh, no? Kasi nga may extra akong dalawang 35 gallons doon na nakaready na, ready to transport na ngayon. So yun nga mga kapalikpik, no, na-transfer na natin yung ating dalawang Channa dito sa ating 20 gallons, nilagay na natin dito sa 10 gallons, no. So ito ngayon yung condition nila dito sa ating 10 gallons. Okay naman sila. Yan, no.
So, temporary lang naman. Lilipat din naman natin sila dyan. Alright! Dito natin sila ililipat, no? Yung dalawang 20 gallons. Dati talaga, yung sa mga previous vlog ko, nakikita nyo, nagbablog ako dito sa labas. Kaya lang, since na may bago tayong alaga, kaya nilipat natin doon para medyo lumawag din doon sa labas. Pero since na hindi rin naman nagagamit, oh, so gamitin na natin. Tara, lipat na natin.
So yung kapalipik, no, natapos na natin yung una, no. So tatanggalin ko lang itong soil. Tapos sunod natin yung baba.
Second tank na natin, no? So ito na yung inaalisan naman natin ng tubig. Yung first tank natin dito sa taas na 10 gallons, okay na, natanggal na yung soil, pati yung mga accessories. So bubuhatin na lang namin to. Tapos ito, babawasan ko lang ng tubig. Tanggal ng konting accessory, pero yung pinaka-soil, baka hindi na, no? Kasi medyo mabigat. Ang gagawin ko na lang, bubuhatin na lang namin itong buong rack at ililipat namin doon. Para ganun na lang kabilis, no, ang gagawin namin. Dahil medyo limited lang yung oras ko ngayon dahil may gusto ko magpahinga. So yun! Finally mga kapalikpik, natapos na nga natin, natanggal na rin natin yung tubig at mga accessories na ito na yung mga bato. So iniwan ko na dito yung soil para bubuhatin na lang namin to para medyo mapadali yung trabaho natin. Alright! So kapalikpik, no, naayos na natin tong pupwestuhan ng dalawang 20 gallons natin dito sa labas. Sakto-sakto to, no? Kaya ang ganda nito dahil minsan sa umaga, tinatamaan to ng sinag ng araw na tingin ko magugustuhan to ng mga isda natin. Okay na. Up, down, down. Oh. Okay. And finally, mga kapalikpik, nailipat ko na nga, no. Tamang-tama lang to, no. May allowance pa dito dahil nga ito kasi 24 inches. Ito kasi nasa 32, no. So talagang malaki isang space pero sakto-sakto, no? So yun na nga mga kapalikpik, mission accomplished po tayo. Nailipat na po natin yung dalawang tank natin na 20 gallons dito sa labas at kinukondisyon na lang natin itong ating water temperature para maibalik na natin dito yung dalawang channel natin. So yun lang mga kapalikpik, maraming salamat ulit sa pagsubaybay sa aking channel at babu. <laughs> Hanggang sa muli. Woo!